Oy, um, sige nga, pag-usapan nga natin yan. Ba't ang tigas kasi ng ulo ng mga... <laughs> Isang military historian and defense analyst nasa ating linya po. Suki ho rin natin si Sir Jose Antonio Custodio. Sir uh, Tony, kumusta ka na? Magandang umaga at uh, good morning dito sa Pilipinas o anumang oras dyan sa iyong kinalalagyan sa oras na ito. Eh, good morning na rin sa iyo, Sir Jose. Sir Tony. Asan siya? Sa remote one. Ah, okay. Sir, good morning po.
Good morning.
Iyon, oo. Malinaw niyo ba ako napapakinggan, Sir uh, Jose Antonio Custodio, sir?
Opo, malinaw po.
Okay.
Narinig niyo ako?
Ah, ayan, malinaw din po. Um, nabalitaan niyo ho ba yung natuklasang submersible drone sa Masbate kamakailan?
Opo. Oo.
Um, ma- oh, um, bagamat may sinasabi ho ang Philippine Navy na yun naman eh for science research o studies o kung ano man po yun, pag-survey, yung ilan din pong mga nasa A F P na rin nagsabi na mukhang yun ay paunang, uh, ano na rin, paunang warning na rin sa atin o panggising sa atin tungkol sa maaaring mga bagay na nasa ating karagatan na hindi na ho natin alam.
Opo, yung Haiyan eleven na submersible. Oo. Mm. Mm.
Ano ho bang usap-usapan po ninyo sa kayo mismo na mga <coughs> nagbabaday po dito sa pangaya, pangyayari pong yan, uh, Sir Jose?
Well, uh, well sa akin kasi, yan yung katangahan ng Philippine Navy, eh, no? Yung masabi ko katangahan yan kasi alam naman nila kung anong pakay ng mga ng mga glider or drones na ganyan, no? It's a survey, ano to, it's a survey done without authorization within our internal waters. So, ano, hindi ko alam kung ano pumasok sa isip ng Navy na yan. Baka siguro nagtatrabaho siya under China or whatever, kaya kailangan niyang i-downplay lahat, no? The point is, ito mo itong Navy na to, itong militar natin, no?
Mm-mm.
Reklamo ng reklamo na napuputol ang budget nila, no? Na binabawasan ng Senado. Pero here they are precisely giving the giving the conditions kung bakit nababawasan sila kasi wala silang sense of urgency, no? This has to be seen as a, in a sense of urgency. Kaya yung ibang, siguro, kaya yung sinabi mo may ibang mga military officers, nagpo-push back sa ganyan klaseng downplaying. No, because it doesn't help the Philippine uh, military at all. Eh. It only encourages people within the legislature to cut the <laughs> defense budget kasi, oh, nga pala, nothing, there's no emergency pala eh. 'Di ba? Ganun yun. Yun yung yun yung implications ng ganyan klaseng maling messaging, no?
Mm, pero di naman kaya, Sir Jose, maputol lang kita, di naman kaya dahil sa wala pang resulta ng, ng, ng talagang masin, masinsinang investigasyon doon sa natuklasan na yun, kaya yun ho muna ang paunang statement ng Philippine Navy pending the result of investigation sa mga maaaring tutukoy doon sa kung ano man yung natuklasan na yun?
True. Mm.
Kasi offhand kasi, kung siguro yung Navy officer na yan, officers na yan, alam nila ang kasaysayan sa Pilipinas, no?
Mm-mm.
Alam, uh, ma- ang Masbate area, yan yung area na yan, it leads towards San Bernardino Strait, di ba?
Oo.
And then, eh, that is the, that, that, that is the exit toward, that is the entrance, bale, towards the uh, Central Pacific. So, nakikita mo dito, kung may konting kukote lang yung spokesman na yan, ano to, makikita niya na the Chinese are sending um, probes to map the area so that their submarines can enter. You don't have to be a rocket scientist to understand that. So that's why yun nga naiinis talaga ako sa ganyan klaseng mga maling messaging. They have to wisen up, no?
Oo.
So in other words, the Chinese are probing our defenses already, no? Kasi ang feeling nila, mahihirapan silang makuha ulit ang Philippines yung time ni Duterte na tutang-tuta nila si Duterte. Ngayon, si Bongbong hindi, no? So now they're they're preparing for additional pressure. Kaya 'di ba kasabay nito, meron mga harassment, tapos ito naman yung monster ship ng C C G nandito, no? So they're applying pressure on all of us, no?
Mm.
Tapos ngayon may bagong ugong pa sa loob ng Philippine Defense Establishment. May mga soldiers na nagpapakita ng nag nag uh, nagpapakita ng mga pro Duterte uh, videos, no? Na parang rebelde sila, no? So yung mga ganyan, these are all ano yan eh, linked together as part of a Chinese plan to pro- pressure the Philippines.
Mm-hmm.
Ganon yun eh.
Okay. Uh, sasapat pa ba yung oh, kailangan nating uh, uh, dagdagan yung ating uh, malimit na ginagawang exercises with other countries? Uh, para in a way ay madagdagan din naman at uh, meron tayong uh, kakayahang ma-monitor kung kulang man ang ating mga uh, kagamitan, uh, mga sasakyan na pwedeng gamitin pang monitor both uh, sa sa ano both sa ano sa ano sa sa air, eh, hangin, <laughs> air, ibig sabihin pagpapalipad sa hanggang sa karagatan natin na napakalalawak ko kasi, uh, Sir Jose.
Well, yeah. Mm. Mm-hmm. Yes, yes. Oo. Well, uh, ano to, monitoring kasi, parang we're building up towards that capacity to really monitor everything. Kasi uh, as compared to twenty twelve, nung time ng Scarborough Shoal, no? Na yung unang pumutok yung Scarborough Shoal mischief, uh, Scarborough Shoal pala, incident. No, um, at that time, talagang walang-wala ang A F P noon, tsaka ang P C G. But now, ang dami na. No? It's been a generation that has passed already. Ang dami ng capabilities. Now, the problem, however, is yung andun pa rin yung timidity ng Philippine military, uh, ng Philippines. No? Kita mo nga, di ba? Doon din sa mismo sa sinasabi ng Navy, ng Navy, dinownplay lahat, di ba? That's timidity. Gustong-gusto ng China yan. So, what is now needed is the capacity to push back with the with the uh, with the assets that we have. Like for example, we had this uh, situation dun sa Benham, no? Sa western side, uh, sa eastern side ng Philippines, may Chinese research ship na nagpunta doon. Minonitor lang, minonitor lang ng Philippines yun, no? Sinasabi, minomonitor lang. No, you you have to go <laughs> there and physically accost them and tell them, no, you, you are not, you don't have our permission to do this, no?
Mm. Y- y- tulad yung ginawa ng tulad ng ginawa ng Coast Guard sa Zambales dun sa Monster Ship.
Mga ganon.
Pinuntahan talaga nila at diradyo na niradyohan at umalis.
Yes, exactly.
Uh, pero mm
Oo. So yun, yun, yun kailangan. So buti naman ginawa nila yan, no?
mm Pero ang nakakalungkot lang, um, eh, para namang para namang walang silbi yung eh, ambassador nila dito kung uh, lagi na lang may ganyan at uh, persahan na pupuntahan.
Mm.
Ano ginagawa ng ambassador nila dito kung hindi naman nila mapaparating na wag naman kayong ganyan at delikado to.
Ah, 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 yung,
<laughs> Andito ako dito sa ambassador. Parang,
the tra- yung trabaho ng ambassador nila dito is to set up the networking to weaken yung responses ng Philippines. Nakiki-meet yan sa mga academe, sa mga sa mga business sector, sa mga politiko, no, um, most likely setting up a pro-China uh, uh, force dito.
yun, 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 so yun, yun ang purpose nila. Parang uh, uh,
Yan ang purpose lang niya. Hindi yung hindi yung establish good relations with us and there.
hindi for, for ano, yung hindi mapatibay yung ating diplomatic tie at mabawas-bawasan yung tensyon.
Hmm. Oh, hindi hindi ganun sila, no. Basically kasi sa nila, like for example, ang tingin nila territorial waters nila lahat 'yan, no?
Mm-hmm.
So they will never back down from that. And if they don't back down from that, ano pang pag-uusapan natin? 'Di ba? Parang ganon. So we can only uh, try to uh, um, do actions that protect our sovereignty in that area. At the same time, ang mas importante, tignan natin na hindi kumalat dito yung mga fifth columnist nila, yung kanilang mga, ika nga, yung mga modern day makapili, no?
No, ang dami ngayon dyan.
Kumbaga, no?
Ang dami ngayon. Ang dami, ang dami, uh, uh, lalo na yung uh, pag, uh, pag, pag, buma, pag binatikos ng uh, gobyerno ng China, nasa loob ng sports, kulang na lang sa obituary ilagay eh.
Oo. Oo. <coughs> Oo.
Pero pag nag-react si ambassador, ba headline na may ears pa.
Oo.
Naka-banner story na may ears pa.
Yes.
Halata halata.
Yes, yes, yeah. Halatang halata yan talaga. Yan yung major. And then it's leading towards yung elections na natin next uh, year. Ah, this year pala, no? This year, no? So crucial lang itong elections na to kasi uh, titignan natin ano yung yan yung yan yung isa sa mga missions ng Chinese ambassador to create more pro-China politicians, no? So yan ang abangan din natin, no?
Mm-hmm. Okay. Um, nabanggit nyo kasi baka lalong hindi mabigyan ng uh, karap karampatang budget para sa A F P modernization. Eh, itong nangyayari ito parang nakakalungkot isipin na nung pinagtinatalakay ang BICAM, eh, mas maraming pondo sa ayuda kaysa dito sa mga pwedeng bilhin para sa ating mga tropa ng pamahalaan. At yung, ano yung Typhoon, Typhoon missile ba yun, Sir Jose? Nasa, sa, sa tingin ko, baka pwede wag munang missile.
Ah, yan yung uh, oo.
Bili muna tayo mga barko para ma-deploy dyan sa ating karagatan. Pero lagyan ng missile yung barko.
Ah, ang, <laughs> oh, nga. Pero ang ang missile na yan, it's it is it serves a purpose kasi basically it's to block off kasi ang Philippine Archipelago, kung titignan mo yan, it is a choke point. It's a major choke point. So pwede siyang land-based mobile, no?
Mm-hmm.
Uh, ang ang i-position niyan sa mga choke points kagaya ng ng San ano to, yung entrance sa galing galing sa West uh, Philippine Sea papasok. Kung saan nga dumaan yung Chinese uh, glider drone na yan, no, yung Haiyan eleven. Kung saan dumaan yan. Tapos i-block off mo lahat yan. Iaakyat mo yan dyan sa may um, taas sa Northern Luzon para ma, ma, ma-seal off mo yung sa mga Batanes area, no? Pag ginawa nila yan, kapag kasi land-based, mas madaling itago yan. Ang problema ng capital warships, minsan ano to, you you really have to have mas madami, no? But the thing is that uh, we can we can have a balance of both, no? Especially kapag um, we work together dun sa ating mga allies, no? Kagaya ng uh, or partners, kagaya ng uh, U S, Japan at Australia, no? Just to name a few, no?
Okay. Um, panghuli na lang siguro, uh, Sir Jose, habang, pina, habang binabanggit niyo yan, yung strategy na yan, napakaganda eh.
Oh.
Kaya lang, may problema tayo.
Opo.
Mukhang uh, pati sa ating sistema ng politika, eh, hati-hati tayo. Kaya nakakausap po si Attorney Cayosa, sabi niya, maging maingat tayo because it's one way of losing any type of war.
Mm.
Yung ma, ma, madadali tayo ng divide and rule strategy na malay din, malay din naman natin na baka itong ating uh, political situation na nangyayari ngayon is part dito sa gusto ng uh, China para makuha nila ang gusto nila.
Well, <coughs> mm. Mm. Mm.
Ano, anong tingin mo dyan? Anong napag-uusapan niyo dyan, Sir Jose?
Um, ako naman kasi basically, it would be naive of us, no, sa mga Pilipino, naive kung hindi, uh, kung sasabihin natin walang kinalaman ng China sa mga politiko na to. In fact, they're not even hiding it, eh, di ba? The, the Chinese, they go meet itong mga Chinese diplomats, they go meet our uh, Filipino politicians, mga ganyan. It's all up out in the open anyway, no? Yung support nila, pati doon sa mga sa mga networks that uh, that uh, <clears throat> ano yan, produce yung mga pro-Beijing propaganda, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Pati itong mga nasa social media, no?
Oo, oo.
So to, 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 so basically, part of it is a product of that, no? Itong mga nakikita natin sa Pilipinas, yung uh, yan ang problema. But, but this thing, itong divisiveness natin, it predates ika nga China, China's ano to, yung the start of this Chinese problem that we've had, no? Dahil sinaunang panahon, sinaunang panahon pa eh, talagang we have a tendency talaga <laughs> to be divisive, di ba?
Uh, alam, alam niyo na, uh, alam niyo pag kinikwento, yung kinikwento niyo, naalala ko yung ano eh, pack of biyak na bato eh.
Sa ating kasaysayan. Mm.
Yes, oo, 'di ba? Na talagang ano 'yan.
Uh, anong nangyari sa revolusyon na sinimulan ni Andres Bonifacio? Ano, natapos doon sa Pact of Biak na Bato.
'Di ba? Pag nabayo to, tapos after that, nag-aaway-away pa sa ano to, kung saan napunta ito, nasaan napunta yan, ayan na.
Oo. Mm-mm.
Oo, so yun ang problema sa atin, no?
Okay. Aha.
Dapat nine, World War Two, makapili, 'di ba? Yung mga ganon.
Uh-huh.
May may ganyan talaga tayo. So uh, hopefully this time around we will be able to surmount that.
Eh, okay, last question na talaga ito. Eh, paano yung mga kinakailangan nating tulong, lalo na ngayon na mapapalitan si Joe Biden ni Donald Trump?
Apo.
Yan bang uh, hayagang pagsuporta sa mga paninindigan ng hindi lang ng Pilipinas, pati ng ilang mga bansa na uh, binubuli ng uh, China, eh ma- ma- makukuha pa kaya natin? Ano, ano bang uh, ano bang estado ho nito sa puntong ito?
Well, pag tinignan kasi natin ng first Trump administration, masasabi natin talaga that there were few, sa unang bahagi, nagkaroon ng mga few hiccups, no? Kasi una, it wasn't the best of times, kumbaga. On the other hand, you had Trump. On the sa, sa side natin, nandiyan si Duterte, who was practically anti-American, di ba?
Pro-China. Oh. Ah, ah.
Pro-China.
Mm.
So talagang hindi maganda. But yet, uh, what is important is that hindi nag-break off ang U S, di ba?
Mm-hmm.
So kung hindi siya mag-break off ang U S kay Duterte, ito pang si B B M Pan, who has been very supportive of American initiatives, no?
Mm-hmm.
Tapos talagang ang tingin talaga ng U S sa China uh, is that it is really the the power to watch out for, no?
Mm-hmm.
Uh, ang tingin nila, parang mas mas tingin nila na ano yan, it is a power to watch out for in the future. So basically, uh, malaki ang chance na uh, tutuloy pa rin ang American assistance sa Philippines. Pero malamang ang magiging difference dito is that they will try to encourage or pressure the Philippines na uh, step up, no? Wag masyadong takutin, no? Uh, yun ang yun ang magiging most likely difference diyan, no?
Ah. Okay. Eh, para, parang lahat nakadepende pa rin naman so kung paano nating mga Pilipino haharapin itong mga hamon na tulad nito. No? Sana lang hindi ito hindi ito maging tulad nga nung ating pinag-usapan.
Yes, yes, yes.
Ayoko kasi binabanggit mo, Sir Jose, na eh, kasi sana natin eh, panahon ng Kastila, panahon ng Hapon, may mga taksil pa.
Yes.
<laughs> Parang ayoko.
Oo.
Naalala ko naman, ang masaklap na, ang, ang masaklap niya, pagkatapos ng gera, sila pa bida.
Ay, ang hirap nun, 'di ba? Oo, talaga nangyari din 'yan sa ano to, sa ilang beses nangyari 'yan. Yung nga yung balimbing, mga balimbing, 'di ba?
Ah, sila pa binigyan ng bantayog, sila pa lumabas na bayani, samantala kaliwa't kanan yung pang, uh, pang, uh, pang, pang pagtuturo nila, pagsusuot ng bayong na may butas at uh, pagtuturo ng mga kalaban ng Hapon.
Ah. Oo. Oo. Yes. Oo.
Anyway, Sir Jose, maraming salamat sa inyo pong pagsama at uh, pagbibigay po ng inyong insight dito sa usapin nito.
Yes, yes.
At uh, sana nga ho'y mabigay ho natin ang lahat ng pangangailangan ng ating pong sandatahang lakas ng Pilipinas. Thank you, sir.
Maraming salamat din. Happy New Year.
Happy New Year po. Sige Ginoong Jose Antonio Custodio, mga kapuso niyo po napakinggan. Uh, isa, isa lang naman ang gustong punto doon ni
Buena Manong Balita.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.